Magaling, magaling na sa duplete.
Hoy! Batchat! Batchat ka! Alam mo, kitang-kita ko yun.
Dalawa.
Pag natalo ako ni Reb Reb, may singkwenta siya.
B C.
Baka galingan mo ah. Placing yan, Reb. Placing. Hulog yan.
Ulo. Sayang, hindi ko na ano. Yung
Hindi. Ayoko nang ano. <laughs> Tinatanggal ko yun. Sige na yan, Reb. Pag natalo mo ako, Reb.
Ano to?
Hindi, ganyan lang. Hindi mo matatouch yan.
Pero dito mamamatay.
Hindi, hindi mo mamamatay. Dire-diretso lang.
Hindi ko makita.
Sakto.
Yun.
Sakto. Hindi, ganyan lang. Ano mo lang, tutok mo lang yan. Medyo malayo nga lang ang ano niya, yung angulo.
Uy, sayang. Hindi pa ito.
Layo pala.
Kita kaya to?
Lapit.
Ayun lahat.
Malayo yan, yan. Hindi na, hindi makahulog si Red Red sa singkwenta.
J A. Magic.
Hindi makahulog si Red Red sa singkwenta.
Saan na yung akin? Uy, pupo!
Ay! Ay! <laughs> Scratch!
Nasaan si Mio? Ha?
Andun, oh. Naantay ka nga eh. Hindi ko
Ayun, natatawag ko. Yung gamit, yun.
Ang layo niya lalakarin niya, yung mga ganyan, no? Ang layo nga yung minitor natin eh.
Ah, kay Robinson lang Oh, tayo.
Ay! Sayang!
Ano ba yan?
George, ano?
Pang ano mo yata yan eh, pang...
Pambahay. Oh, pangalis ko to. Oh, mamili ka.
Ito na lang, pwede na to.
Ito, pang ano, pang ano, pang lango yan, oh.
Panlango yan eh.
Oh, pang beach yan.
Palangaw.
Oh.
Hulog, Red!
Wasak to kay Bentong.
Ma-adjust yan eh.
Pag, hindi, pagbuka niyan.
Ito na lang. Pinagawa ko pa yata ito ng bahay nyo eh, oh.
Alin? Hindi naman sa akin yan eh.
Ito.
Ano, palit ka na.
Ah, dito ka na magpalit.
Ayaw!
Oh, tapos tumingin ka C C T V.
Oo.
Ulo!
Tumaway ka. Ito nga magpapalit eh.
Saan ba tayo pupunta, pare?
Ba, malayo pa pupuntahan natin, loko.
Nagmamotor ba tayo maglalakad?
Ito, malayo yun.
Ah.
Pupuntahan daw ni Raymond lahat kaya liliguan namin eh.
Malayo yun. Sa, kunyari, hanggang ano, hanggang Bicol pa.
Ha?
Shoot!
Hanggang Bicol pa.
Hindi.
Ay, naku!
Mga eight kilometers.
Scratch! Scratch! Takot.
Hindi ba pwede mo tanggalin to?
Master ka na pala eh. Di pwede na yan doon.
May boxer nga ako eh.
Doon ka sa bahay para hindi ka mag-break.
Ha?
Magubad ka dyan ng break.
Hindi, okay lang mabasa boxer eh.
Sablay lang oh.
Magpiprint na lang ako, tsaka yun oh. Para pag ano, para pag nabasa, <laughs> pwede may boxer ako. Wala yan sa mga to, mga nagmamadali kasi.
Ang galing ah.
Oh, huwag ka mag...
Pare, halika na, halika na.
May C C T V yan! <laughs> May C C T V dyan.
Pwede na yan, minsan lang yun eh.
Minsan na makita ng C C T V. Brad, ginalingan mo!
Napalimot lang kay Bentong ah.
Mga nagmamadali eh.
Ay, dami lang ito.
Mukhang masisikwentahan ako dito ah.
Salo.
Lumayo ako ng Quezon para masikwentahan lang ni Reverend.
May extra ka bang damit?
Ha?
Extra ang damit?
Shoot!
Kuya.
Ito nga oh. Bigay mo nga doon.
Ay!
Kasi yan.
Kaya pwede na yan, hubad na lang ako.
Hindi mahulog.
Naka-jacket naman siya eh.
Ayaw mahulog.
Pagka nagmotor.
Okay na, okay na.
Dito sama, sa baba. Oh.
Kaya pala si Reverend ay nakakashoot eh. Ako hindi eh.
Kumain ka na ba?
Sobrang nipis.
Almusal?
Ne- Nebi daw nakalaan sa'yo, kuya.
Sobrang nipis, tol.
Oy!
Teka lang. Okay, nine balls.
Oo. fifty pusta.
Ito.
May pamusta ba to? May pamusta ba to?
Tiririt, tiririt.
<laughs> Bigla natalo eh.
May mga ano daw, may makukuha ba tayo doon?
Na. Oo.
Mga ano?
Isda.
Ah, hindi pa rin tapos ng Mikey?
Bato.
Bato?
Mga batong buhay.
Baka may bangka ka din doon.
Wala.
Ano gagawin mo sa bato, Tong?
Pangkahihilod daw niya.
Bibigay kay Joseph.
Ay, binenta!
Ibibigay ni ni Uta kay Joseph kasi hihika daw eh.
Buhay pa ba si Joseph?
Hmm.
Ang layo! Ang layo!
Ay, sayang, hindi pa nag-serve.
Ang layo! <laughs>
Magaling, magaling lang sa duplete.
Hoy, bad shot! Bad shot ka! Alam mo, kitang-kita ko yun.
Dalawa.
Ata, wala na.
Kita yan? Yan. Sayang. Tutukan pa. Tira pa.
Yes, ano? Ta, ikaw, ta.
Hindi na gagamit, hindi na gagamit ta.
Hindi, liligo tayo ah.
Ha?
Pupunta tayo dun ah.
Sige na. Tara na. O sige.
Ah, mamaya, mamaya, pagkano, laro tayo.
Tago natin yan.
Nagmamadali na naman si Uta, kaya mo na maglaro. Makapagpahinga muna.
Mainit kasi. Sarap maglublob, no?